Boxing, ang isang sport na kinakailangan ng matinding paghahanda, pagalingan ng estratehiya at disiplina sa bawat pagsampa sa ibabaw ng lona. Kalakip nito ang kasabihan na ang pagkakaroon ng malinis na kartada ay di sapat na basihan ng pagiging magaling na atleta. Bagkus isa lamang itong numerong dapat pangalagaan na kalaunan ay maaari ding madungisan. May iilang boksingero ang nagwakas ang karera matapos matikman ang unang pagkatalo. Ang iba naman ay napanatili ang husay hanggang sa magretiro. At ang karamihan sa kanila ay kasalukuyang pang namamayagpag sa larangan ng palakasan.
Oh, a huge right hand from the monster! And then he
Kind of awkward, but in this fight, he's not looking.
There's a big left hand, and down goes supernatural strength. Fury throwing that uppercut again. And down goes Wilder, and that's it. It's over.
Isa na dyan ang self-proclaimed TBE o the best ever na si Floyd Money Mayweather na iniwanan sa mga hindi naniniwala ang record na 50-0.
Oh, Robert Byrd has stopped the fight. What a night it has been here in Las Vegas.
And still undefeated, Floyd Money Mayweather.
This was my last fight tonight, ladies and gentlemen. My last fight.
That's for certain, no matter what's in front of you.
For sure. Tonight was my last fight.
At mga dominanteng mandirigma na patuloy na nananalasa sa kani-kanilang dibisyon. Mula sa tinaguriang Halimaw ng Japan ng SUPERBANTAMWEIGHT DIVISION, Devin the Dream Haney na undisputed sa lightweight division, Undisputed King Terence Bud Crawford sa 147 welterweight division, Russian knockout artist at unified champion Artur Beterbiev sa light heavyweight division, at ang dalawang halimaw sa heavyweight division na si Gypsy King Tyson Fury at Alexander Usyk. Ngunit meron isang pusong kampyon na boksingero ang minsay nadungisan ang malinis na numero at susubukang makabalik ngayon sa tugatog. Ito nga ay si King Ray Ryan Garcia, dating undefeated sa record na 23-0.
Oh, the left hand! Take it down! Much taller he is, but guess what? People want to throw, and he caught him with a left. Garcia, you're young. Body shot, and he goes down, and now Campbell is down on a knee, two knees.
Buong tapang na tinanggap ang lahat ng mga kondisyones at sinugal ang kanyang malinis na kartada sa kamay ng isa sa mga iniiwasang boksingero sa lightweight division at undefeated knockout artist ng Mayweather Promotion na si Gervonta Tank Davis.
Nalasap man ang kauna-unahang pagkatalo sa kanyang pagiging profesional na boksingero. Nakuha niya naman ang respeto ng mga taong sumubaybay sa matchup na ito dahil sa angking tapang na pinakita niya para lamang makapagbigay ng magandang laban sa mga manonood.
Effect to the body. He's 1-0 on you. These are the two biggest names in the division. I want to see it again. I want to see it again now, and I want to see it with no dehydration pause. Mate, all the respect in the world to you. You're the future. The future of this game. And I'm watching you all the way. And I wish you all the best.
Baon ngayon ang mga natutunan sa mapait na pagkatalo sa harap ng libo-libong panatiko. Muli siyang magbabalik aksyon ngayong Disyembre para ipabatid sa lahat na hindi pa tapos ang hari sa kanyang nasimulan at patunayan na hindi hadlang ang pagkakaroon ng talo para muling makabalik sa linya ng mga magagaling. Kakaharapin niya ang isa din nooy undefeated sa loob ng 6 na taon.
Bending, ¿eh? Sí, sí, sí. ¡Oh! ¡Uy! ¡Se acabó!
Louis, I want to ask you, so Ryan Garcia is fighting Oscar Duarte.
Oh, you sparred Oscar Duarte, right?
You sparred Oscar, you sparred Ryan. I think you fought Ryan in amateurs too, right? So break down the fight. You know both of them. Who wins and why? Who has faster hands?
Ryan.
Who hits harder?
I believe Duarte.
Why?
Subalit nakatikim ng unang talo sa kanyang pagtangkang maging kampyon. Oscar Duarte Jurado, isang knockout specialist mula Mexico, na kasalukuyang nakatira sa Estados Unidos. World rated rank number 11 sa WBO lightweight title. Hindi magiging madaling laban para sa pagbabalik ni King Ray Ryan Garcia, sapagkat may katigasan ng panga at ni minsan na hindi pa ito napapatulog sa ibabaw ng lona. Matapos malasap ni Oscar Duarte ang kanyang unang pagkatalo, ay nagkamada ito ng 11 straight wins sa pamamagitan ng knockout at stoppage. Narito ang munting pasilip sa kanilang tale of the tape at ating pagkumparahin ang mga nilalaman. Mas matanda ng 2 taon ang hahamon sa hari sa edad nitong 27. Sa height na 5 feet and 9 inches ni Oscar Duarte, ay hindi naman nalalayo sa 5 feet and 8 inches and a half ni Ryan Garcia. Sa reach na 71 inches ni Duarte, ay masasabi natin na walang gaanong advantage sa 70 inches ni Garcia. Parehas orthodox knockout artist at parehas nag-a-average ng 80% ang kanilang knockout power. Subalit magiging bentahe dito ni King Ray Ryan Garcia ang kanyang pamatay na left hook, kahit pa siya ay isang orthodox fighter.
Gayon din sa professional bout ay parehas may talo sa kanilang pagkampanya. Subalit may isang tabla itong si Duarte, 26 wins with 21 knockout, 23 victory and 19 knockout naman para kay King Ray. Huling napalaban itong si Oscar Duarte nito lang Mayo, nang kalabanin ang American boxer na si D'Angelo Keyes at makuha ang panalo via 7-round RTD.
Bien cerrado también, ¿no?
Uf, ahí pasaba una cerquita.
Cuando ataca Case, lo agarra siempre bien cerrado a Oscar.
Es que pegue esa izquierda. Un minuto y ya sintió el poder.
No.
Case, ahí va con todo.
Ay.
Apretó el botón de la candela ahora Duarte.
Si no, ahora el objetivo para Case tiene que ser que pasen los
De nuevo. Va metiendo la presión Duarte. Lo va midiendo, lo va midiendo, lo tiene metido en la esquina.
ahí y decir, mira, hasta aquí llegó el tío, que esto no puede ser.
Usted quiere continuar. Mira, el referí le leyó eso. Usted quiere continuar. Dígame la verdad, por favor. Dígamelo en el oído para que no lo vea. Sí, yo quiero.
Porque aparte no, ninguno de estos pasajes de ataque por parte de Duarte no tiene cómo revertir más que tratar de trabar y
Olvídate. Pega bien en velocidad combinando Duarte.
Uf.
Ahora está muy mal.
Mira, izquierda con potencia. Otra vez. Pegadito a la cuerda. Sigue Duarte conectando buenos golpes. Ay, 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 Krinamus.
Uf. No, no entiendo por qué no cuida.
Muy lastimado ya, muy lastimado de Ángelo.
¿Por qué no cuida a su boxeador? Case lo conecta. Mira, otra vez.
Que se ha lanzado sobre todo Duarte, que lo ha entregado todo en esta pelea, que derribó a su rival. Que